Sus mga boss, so maayong buntag nimo diha. So karong adlaw mga boss, adlawng Sunday. Gikan na ta sa simbahan mga boss, then diretso dayon ta diri sa ato ang gamayng payag nga gipahimo mga boss. So karong adlaw mga boss, uban din na sad mi ninyo mga boss og unsa na say update sa ato ang gamay nga gipahimo nga payag. Let's go! Karong adlaw mga boss, day three, Sunday mga boss. So sa dili pa nato sugdan ang atong punto nga ato ang buhaton ug ato ang update sa karong adlaw mga boss. Karong adlaw mga boss, day three. So ang ato ang itaod karong mga boss, ato nang ipabarog ang ato ang pundasyon sa ato ang gamay nga payag mga boss. So tara, uban mi ninyo mga boss while nag uh, patag-patag mi diha mga boss kay naghuwat mi sa amo ang gi uh, paluto sa amo ang uyuan mga boss kay siya mo'y chief cook karong adlaw mga boss kay lami kay mo luto ug mausay nagtrabaho, so daghag skills ang akong uyuan mga boss. So karon mga boss, amo na gyud ipabarog ang amo ang pundasyon kay uh, before man gud mga boss, ang ako nang pundasyon is kahoy, then ni-advise sila nga mas maayo ing ani tubo ang ato ang ipundasyon para lig-on, garantisado o gahi, mas maayo mga boss. So nindot kayo ro mga boss kay na nagyoy update gamay sa ato ang gipahimo nga payag mga boss. Unya ubani na sad mi ninyo.
Two thousand years later.
Mao to mga boss, right after sa pagkaon mga boss, update na humanan mo patag. Syempre nakita ra mao ni mao na ni siya mga boss na ni kani bisan hinay hinahinay lang niya nga atoang pag uh, abante sa ato ang balay nga gamay mga boss, ato na gyud ning mabutangan og pundasyon. So gi-welding na na mga boss, so mao ni siya. So diri nga side mga boss is mao na ang ato ang C R puhon. So mao na ato ang kabkabon puhon mga boss. So syempre mao ni dinhi, mao ra ni update mga gamay ra kay ni mga boss. Syempre ato ang hinaguan mga boss. Nindot kayo sa pamati mga boss no nga naay niya. Diri nga side mga boss, diri ang ato ang kusina puhon. Then dira gihinahinaya na nag welding, last part na na nga welding mga boss. So balig kuha na siya ka pundasyon unom, then ang sa kusina letter O na na mga boss kay dapat ay nabilin nga tubo usa ka buok, sakto kayo atbang na na siya sa usa ka tubo, then mo na i para solid na gyud ang ato ang balay mga boss. So nindot kay sa pamati mga boss no, bisag ingon ana pa lang ato ang nakita, lami kay sa pamati mga boss no. So mo na always lang gyud ta magpasalamat mga boss, magamay ug madako man na ang ato ang madawat sa ato ang uh, kinabuhi nga mga blessings mga boss. Dapat uh, ato ang yun ang i-appreciate no nga mao na siya. So mao to mga boss og adios.
Siya nangayo. Ha?
Ay ba naman ka?